บาล่ะาลกูขุใมาตูลูกกันนะ Oh, Reyes. mo kung sino sa mga yan. Eh, hindi ako sigurado, sir. Eh. Parang wala sa kanila. Eh. Siguruin mo. Marami na napapatay sa atin. Sino mo uli. Nakajakit na maong. Hindi ba siya yun? Eh, hindi ako sigurado, Sarge. Eh. Hindi yan. E-appointment daw sa inyo. Ah, ikaw ba si Arsenio Cayana? Ikaw ba ang tumawag sa akin? Ah, uh, oo, oh sir. Magandang gabi ho. Kayo po ba si Max Buwan? Hmm, ako nga. Sige, ka. Mukhang hindi pa magaling yung sugat mo, ah. Eh, medyo malalim ho, eh. Eh, bakit ako naman ang naisipan mong lapitan? Eh, may nakapagsabi ho sa akin na marami daw ho kayo natutulungan kapareho ko. E ano namang tulong ang magagawa ko para sa'yo? Iniintay nga namin siya para may soli namin sa kanya itong mga gamit niya. Hindi na siya nagbalik. Pinakaisapan ako ni Boy para kunin ito sa inyo. Ano ba, Salsang, talagang nangyari dito? Parang gusto kayong ireklamo ni Boy sa Napolcom, ha? Alam niyo, Mr. Buwan, nung hindi siya maituro ng witness namin, inirelease namin siya. Ano bang pinagsasabi sa iyo ng taong yon? Ang sabi niya, pinahirapan daw siya dito. Tsaka may sugat siya nang dumating siya sa akin sa opisina. Mr. Buwan, naiintindihan namin ang batas. Kaya hindi namin maaring gawin sa kanya yon. Teka nga muna. Masyado yata ang pagmamalasakit niyo sa taong yon. Alam niyo ba na lahat ng krimen na nangyayari dito sa Bulacan? Si Boy lagi ang prime suspect? May katibayan ba kayo? Kuya Boy! Bakit ngayon ka lang? Ba't ikay kaka? Oh, walang anuman to. May sugat lang ako sa hita. Si Boy na ba yan? Opo, Lola. Sige, Kuya Boy, papasok na namin tong tubig, ah. Sige. Sige. O Boy, alika na. La? Mano, hula. Ano nangyari sa pamo? Boy, gising ka pa. Lola, mahal na mahal ko kayo. Matulog ka na. Boy, anong ginagawa mo riyan? Bakit hindi ka pa matulog? Hindi pa ako inaantok eh. Naalala ko ho yung mga polis na nagpahirap sa akin. Tay, babalikan ko ho sila. Hindi ko na alam kung ano pang pwede kong sabihin sa iyo. Pinili mo ang buhay na gusto mong puntahan. Kaya lamang, bilang siyang ama, nag-aalala ko sa masamang maaring mangyari sa'yo. Itay, sa hirap ng inabot ko sa kanila, sisiguruhin ko kung di ko man sinamahal, hindi na nila ako mahulim buhay.